Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So pagising ko nga kaninang umaga ay nagsaing nga muna ako. At dahil tatlo lang naman kami ng mga anak ko, kaya naman tatlong takal nga lang tong sinaing ko. Huwag nyo na nga munang pansinin itong gripo namin dahil hindi pa rin talaga tumapalitan ng color white at wala pa tayong budget. Isa pa, hindi ko rin kasi talaga to pwede basta-basta palitan dahil dito ko nga kinokonect yung hose ng washing. At nitong hapon naman, eh nagligpit nga lang ako dito sa may sala. Pinag-aalis ko na nga itong pinagpapatong ko dito sa upuan pansamantala. Ngayon kasing araw darating yung parcel na inaantay ko para nga dito sa pambalot ng upuan. Pinagpagan ko nga lang to dahil naghihimulmul nga yung dati kong tablecloth. At syempre dahil meron tayong bagong gamit, eh talaga namang sisipagin talaga ako nito maglinis. Ganon din ba kayo pagka alam nyo magkakaroon talaga kayo ng bagong gamit, eh talaga namang napapalinis kayo? Wala na rin naman masyadong kalat dahil kanina nga eh nakapagligpit-ligpit na nga rin ako ng iilang kalat, kaya eto nagwalis na nga lang ako ng sahig. Kahit kay aga-aga pa nga, eh binuksan ko na nga itong Christmas light. Wala lang, natutuwa lang din talaga ako. Isa kasi talaga to sa pinakagustong gamit ko nga dito sa may sala. Bata pa lang kasi talaga ako, pangarap ko na magkaroon ng ganito kalaking Christmas tree. Abay kahit nga dati na dalawa kami mag-asawang nagtatrabaho, hindi talaga kami makabili-bili ng ganyang kalaking Christmas tree. Ngayon nga lang napagbigyan nung nag-vlog na ako. Kaya naman nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng nagtitiwala sa akin. At syempre ang lahat ng to ay hindi magiging posible kundi dahil sa mga followers ko at lalong-lalo na nga kay Lord. Kasi nga lahat ng pinagdasal ko ay talaga naman tinupad niya. Bawat problema ko nga ay sa kanya ko lang din talaga nilalapit, pati na nga rin yung mga pangarap ko sa buhay. So anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nakalimutan ko nga buksan yung ilaw dito sa may sala para nga mas maliwanag. Speaking nga of ilaw, napakarami ko nga nabenta ngayon na ceiling light sa aking TikTok account. Sipag at tiyaga lang tapos sabayan natin ng dasal, eh matutupad nga lahat ng pinapangarap natin sa buhay. Totoo yan kasi dati nangangarap lang din talaga ako na ma-experience yung na-experience ng ibang mommy vlogger. Ngayon nga ay nararanasan ko na nga din. So, eto na nga yung pinakainaantay kong parcel ngayon. Eto nga yung sofa cover. Kinaganda nga dito ay waterproof na nga siya at perfect nga to sa may mga alagang aso at pusa. Kita nyo naman, napakaganda talaga ng tela na ginamit dito. Sa sizes naman ito ay meron nga tong pang single, dalawahan na upuan o di kaya tatluhan at tulad na nga lang nitong sofa namin na L-shape. At dahil right nga yung pag L-shape nito, kaya naman itong right nga yung kinuha ko at 200 cm nga ito. Meron din silang left. At ang available nga na size nun ay 200 cm at saka 240. Sa color naman, eh meron nga kayong tatlong pagpipilian. Meron nga silang gray, khaki at saka itong beige. At syempre, para nga aesthetic ang ating datingan, kaya naman itong beige talaga yung napili kong color. Gusto ko kasi yung ganitong sofa cover lang. Ayoko kasi yung masyadong balot na balot. At sa mga gusto ngang umorder ay dito nyo nga ito ma-order kay stephanie.ph at yung link ilalagay ko sa may comment section. Kaya naman i-add to cart at check out mo na nga yan. At fast forward na nga tayo kinagabihan, kahit pagod na nga ang Marcy Roxanne nyo, eh kailangan pa din talaga nating magluto. At our menu for today ay ay chop suey. Namiss ko rin talaga mag-ulam nito. Kung kailan nag-edit na nga ako, saka ko pa nalaman na may nakalimutan nga akong gulay na ilagay dito. Kung ano pa nga yung pinakamasarap na gulay, yung pa nga yung nakalimutan ko, yung cauliflower. Pero di bale, bumawi naman tayo sa lasa. So pagkatapos ko nga maghiwa, nagpainit na nga rin ako dyan ng kawali, naglagay ng mantika at ginisa na nga rin itong sibuyas at bawang. At ang gustong gusto ko talaga nilalahok sa chopsuey ay eto ngang atay balon-balunan. Para kasi sa akin, mas masarap at mas malasa nga to kaysa sa giniling o di kaya yung manok. Ang dami ko nga nahiwang gulay, kaya naman yung iba nga itinabi ko at bukas nga isasahog ko naman yun sa pansit bihon. So mabalik na nga tayo dito sa niluluto ko. Nung maluto na nga yung atay balunan, inilagay ko na nga rin itong mga gulay. Hinalo-halo ko nga lang para nga mag-well combine at maging pantay nga yung pagkakaluto. Naglagay na nga rin ako dito ng tubig at medyo naparami nga dahil gustong gusto talaga ng mga bata ng sabaw. At nung maluto na nga ng bahagya yung mga nauna kong gulay na nilagay, isinunod ko naman itong repolyo. At eto na nga ang ating chopsuey ala Mommy Roxanne. Charis. At pagkatapos ko nga magluto, maya-maya ay kumain na nga rin kami at mas masarap talaga ang ulam pag mainit-init pa at bumili na nga rin ng daddy ng soft drinks para mas masarap ang kain. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo.